Magandang araw! For today's video ay alutuin na nga niyo pala namin ngayon yung mga ubod na nakuha namin noong nakaraang araw.
Pero
Pero bago nga niyo pala maluto yan, ay pinagtulungan na nga niyo pala namin yung gayat-gayatin sa maliliit. Madali ang luto nga lamang naman ho pala yung gagawin ko diyan, at kung gusto nyo nga niyo palang masubukan ay tapusin yung panuuri. Igigisa ko nga lamang naman ho pala are bago alagyan ko ng taba laman ng baboy at madali laang naman ho. Habang nagagayat din nga niyo pala kami diyan ay inababad na din para hindi mag-iba ang kulay. Dahil marami-rami nga niyo pala yung aming lulutuin, ay nagpatulong na nga rin ho pala ako sa kanila para kako nga ni mabilis kaming mayari. Tatlong pirasong ubod na nyug nga niyo pala yan at talaga namang marami-raming gayatin. Pero sabi ko nga niyo pala sa kanila ay yariin na, at habang nga ni palang nagagayat sila ay agayatin ko na aring panlahok kong karning baboy.
Nag
Nagayat na nga rin ho pala diyan si Angela ng pansamya naming agamiting sibuyas at bawang.
tap
Tapos sabi ko nga niyo pala sa aking jowa, pagkatapos niya magayat-gayat ay magpainit na din ng tubig. Para pag pinaghugasan ko nga niyo pala yung mga ginayat namin ay mainit na at ahulog na laang.
sa
Sa tuwing magaluto nga niyo pala kami ng garning gulay ay inahalbusan muna nga niyo pala namin yan bago lutuin. Halbos nga niyo pala yung tawag namin diyan bago papakuluan nga lamang ho pala yan ng kaunting minuto. At nang nabula ka naman ay inahon ko na nga niyo pala bago naman nagisa na rin ako na rin karning ilalahok.
ka
Kaso naman ang inasabi, ikaganda naman din ho ng panahon ay bigla na lang bumuhos ang ulan.
kaya
Kaya naman sabi ko sa kanila ay kakuman din nga ni ho, hindi na lang kami magaluto sa loob.
igigis
Igigisa nga lamang ho pala yung karne na yan bago naman ipapa-golden brown yung kulay. At nung ayos na, isinintabi ko nga lamang ho pala sa may gilid at dinig ko na nga rin ho pala igigisa yung sibuyas at bawang. Medyo papapula-pulahin nga lamang ho pala yung mga pansamya na yan para lumabas yung pinakang aroma bago naman ipapaglahok-lahok ko na. Tapos isinunod ko na nga rin ho palang ilagay ang mga ubod ng nyog na hinalbusan ko kanina. Marami-rami nga niho pala yung iluluto ko na yan at kakuman din nga niho ay sayang naman yung mga ubod kung atapon laang. Saka nga niho pala pagbibigyan din namin yung aming mga kababag-anak. Mga kamag-anak nga niho pala yung aming abigyan at namali laang man din ho ako ng sabi. Kadalasan nga niho pala ay nakakakain laang kami ng ganiring luto pag may mga punsyonan nga niho pala din sa aming mga kapitbahay. Kung sa iba nga niho pala ang lumpia ay palaging may pambalot ay meron din nga niho palang lumpia ang tawag kahit walang pambalot na gamit.
kung
Para naman sa pampalasa ay di ayun at naglagay nga lamang ho pala ako diyan ng asin at paminta. Para sa karagdagan ay naglagay na din nga niho pala ako diyan ng nor na dalawang peraso. Saka naman hinalo ko lamang para nga niho pala kumalat naman yung mga pampalasang inilagay ko.
ko
Naglagay din nga niho pala ako diyan ng isang basong tubig para kako nga niho pala may sabaw man laang. Papabulakin nga niho pala yan ng lima hanggang sampung minuto para nga niho pala siguradong lutong-luto. At pag ayos na, edi pwedeng pwede naman din hong hanguin at makapagsimula ng kumain.
to
Dali-dali lang man din ho ako diyan naghain para kami makakain na. Kaya naman thank you Lord sa lahat ng blessing. Kain na po tayo. Kanya-kanya na nga rin ho pala kami diyang kuha at kanya-kanya na rin pwesto ng hanap para makakain ng ayos.
kak
Ako man din naman sa kanila ay huwag nilang sabihin hindi masarap at baka hindi na sila makatikim sa sunod. Ano na yun? Fast forward kinabukasan ng hapon ay nakumbidahan nga niyo pala kami na magpunta sa punsyonan. Di nila Naman ho sa may amin paloob at pulong ipot nga niyo pala ang tawag. Pagkarating man din namin ay di ari tumupula ang kami sa may sulok at pahiya-hiya pa nga ni. Sakto namang inaputungan pa din nga lamang ho pala at hindi pa nga rin ho pala tapos. Natanawan ko nga niyo pala sa may kabilang sulok na di nga niyo pala nagatadtad ng lechon. Ay di pa umis-umis nga niyo pala akong dumais at kako nga ni baka makakurot man lang kahit kaunti. Maya-maya naman ay nayari na rin yung pagpuputong kaya naman nagsimula na nga rin ho palang magpakain. Nang mapaypayan nga niyo pala kami at matawag na kumain na daw ay hindi na nga niyo pala kami nagpadalawang tawag pa kaya sumugod na kami kaagad.
Kumuha
Kumuha nga lamang ho pala ako diyan ng kaunti at kakuman din ay mabalik na lang ako at di nila naman ako maupo sa may malapit. Kaso naman na rin si Ate Kiona at nang naalmang merong ice cream ay ari kaagad ang nilantak ang kainin. Dahil paborito nga niyo pala ni Ate Kiona aring ice cream ay talaga namang paspas na sa pagkain na makabalik daw kaagad. Sasali-sali buy-buy man din ho din sa may nagabigay ng ice cream. Paano baga naman ay walang pila kaya naman kaagad ay gusto'y mabalik. Ay di ayun at sinamahan ko na nga lamang din ho palang lumapit at pag hindi man din ho ay talaga namang magangakngak at magalupagi din eh.
ay
Maigi na lang man din ho at inuna ni Ate ay di tuwang-tuwa ang bata. Alam-alam din naman talaga na ring bata nga rin na pag may ice cream ay makuha din naman ang kutsara. At nang maabutan nga niyo pala ng isang basong ice cream at mabigyan kami ng pasyaron ay kami umuwi na. Ay siya, hanggang din na lamang muna ho at yun lamang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!